What's up mga kalakayan? And welcome po sa aking YouTube channel, ang Lakayjohn and Jane Vlog.
So, ayan po guys, itong halaman na to sabi nila iswerte nga daw po ito. So marami po ako nakikitang ganito money plant. Ganun din po sa Ate Hannah Lisa. So big big shoutout naman po kay
What's up mga kalakayan? And welcome po sa aking YouTube channel, ang Lakayjohn and Jane Vlog. Pasensya na guys, haggard-haggard pa yung mukha ko. <laughs> So guys, uh, ngayon today is a Friday. So, uh, yung wala na pa akong kasama, but yung pangalawang alaga ko is hindi siya pumasok kasi may pa-check up siya sa mata. So, di, yung amo ko din na lalaki, wala rin. Siyempre, sinam, ay, ano, sinamahan niya, ayan, yung aking alaga para magpa-check up. So, ngayon, isi-share ko po sa inyo guys yung aking mga babies na naman. Ayan, yung aking pong mga halaman. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo guys. So, andito naman po ako. Shout out naman dun sa tatlong awal na yun. <laughs> So guys, ipapakita ko po sa inyo. Watch this!
So ayan po guys, itong halaman na to sabi nila iswerte nga daw po ito. So marami po ako nakikitang ganito money plant. Ganun din po sa Ate Hannah Lisa. So big big shoutout naman po kay Ate Hannah Lisa. Doon po sa, sa kanya talaga is marami po talagang uh, money plant. Ayan, at uh, napakaswerte niya. So big big shoutout sa iyo. So meron din po siyang video guys. Uh, panoorin niyo po yung kanyang uh, vlog. Doon po, basta last last month? Last month po, meron po siyang vinilag nga doon po sa kanila na uh, napalibutan po siya ng uh, money plant. So yung amo ko din po, nagtanim din po ng money plant at napakabilis niya nga pong mabuhay ito guys. So swerte po ito. So ilagay ko rin po siya sa aking wallet. <laughs> Ilagay ko rin po siya sa aking wallet guys. Kung um, kan nga, swerte nga nga daw po itong money plant. So big big shout out naman sa mga uh, mahilig sa halaman at saka kagaya ko, kagaya ng aking amo din na mahilig din. So ayan. Magtanim po kayo nito guys. Napaka-swerte ang money plant. So ayan guys, ito yung isa kong halaman. Um, ito is yung ang tawag na ito, yung uh, broccoli. Broccoli to guys eh. Itong isa is nakalimutan ko siya. Ayan. Then ito yung money plant. And then ito nakalimutan ko yung pangalan nito guys. So ayan siya. Yung aking mga halaman na naman. Diba? Hmm. Didiligan ko sila. Namatay na nga eh. Nasusobrahan siguro ng tubig. Ayan. So guys, meron din money plant. Ayan, may money plant din yung aking, ala aking alaga, aking amo. Ayan.
Kon na nga siya eh. Yung alikabok talaga dito. So, ang green na green, di ba? Green na green siya guys.
So, ayan guys, ito rin po yung dal aking um, sibuyas tsaka yung ginger. So, tumubo na nga siya guys. So, ayan. Ito po guys, uh, linalagay, pag nagpa-fry po ako ng egg, ito linalagay ko. Ayan, then yun nga din po yung money plant. Swerte daw po kasi yung money plant guys. Yan siya. Diba? So, hanggang sa lumaki na po siya guys. And then, ililipat ko na po siya doon sa paso. Ayan. Diba? Ang saya no? Kasi nagpa na siya o tumubo na talaga siya. Bilis niyang tumubo. Linagay ko lang siya dito mga five days na. And then, ayan, tumubo na siya. Kasi nga, masarap guys kapag yung nagpa-fry talaga ako ng, ng egg. And then, nilalagay ko yung dahon niya. Yung gustong-gusto rin ng mga alaga ko talaga. And then, ito. Sana nga, mukhang siya. Pero ito hindi ko pa alam guys. Kung na ito siya eh. Siguro two weeks na siya. two weeks na tong ginger. Oh, yung water. So, two weeks na po itong ginger. Sana nga, kung siya. Mabuhay siya. Kasi buwan naman na siya guys eh. So, I need that one. Pero nakakita ko guys, dun sa Facebook, meron nag-post. Yung ito, yung dahon niya guys. Nauulam pala. Nauulam pala ito. Hindi ko akalain, hindi sinabi ko nga sa amo ko, oh, nauulam pala itong dahon. Tatanggalin lang yung mga green-green niya. And then, ayun, tapos i-fry siya. Sabi ko, oh, ano kayang lasa nun? So, but, oh, siguro, pwede, okay naman din siya guys. Hindi naman siguro siya mapakla. But ito, pwede talaga ito. Ito yung dahon ng sibuyas. But ito, hindi ko pa alam. So, pa, ay, gusto ko siyang i-try. Ayan, gusto ko siya i-try. Kasi mayroon nga akong nakita. Tinry nga ito. Wow, sarap. Ang sarap siyang tignan. Siguro, medyo manghang din. Kasi nga, diba, medyo manghang din po yung garlic. So, tingnan natin kung anong, anong kwan. <laughs> Diba? Sana nga mabuhay siya. Buhay na siya kasi tingnan nyo, ang dami-dami ng sanga-sanga. Then, yun, ito, ito, ito.